Nakatayo si Anna sa gilid ng masikip na istasyon ng tren, desperadong naghahanap ng pamilyar na mukha sa dagat ng mga taong dumarating at umaalis. Hinawakan niya ang kanyang maleta sa isang kamay. Ang bigat nito ay humihila sa kanyang braso at nagbabantang masira ang kanyang pasya. Tumulo ang mga luha sa gilid ng kanyang mga mata, ngunit hindi niya ito hinayaang bumagsak. Kailangan niyang maging malakas. Naka- Nang bigla, napansin ni Anna ang isang lumang sobre na nakadikit sa ilalim ng isang bangko. Nang kanyang hinila ito, naramdaman niya ang panginginig ng kanyang mga kamay habang pinalitan ng mga alaala ang kanyang isipan. Bilang sinimulan niyang buksan ang sobre, isang liham ang nahulog mula rito, tila naglalaman ng mga lihim na matagal nang naitago. Habang binabasa niya ang mga salita sa liham, naramdaman niyang unti-unting bumabalik ang koneksyon sa kanyang nakaraan. Ang mga salitang iyon ay tila isang tawag mula sa isang nakalimutang kaibigan, puno ng pag-asa at mga pangarap na hindi natupad. Nagpasya si Anna na sundan ang mga binanggit sa liham. Umaasang matutuklasan niya ang mga sagot sa mga tanong na nagbigay ng sakit sa kanyang puso. Habang patuloy siya sa paglalakad, ang mga alaala ng kanyang pagkakaibigan at mga pangarap ay nagiinit sa kanyang isipan. Sa bawat hakbang, naramdaman niya ang pag-asa na muling mabubuo ang mga nawawalang piraso ng kanyang buhay. Naka- dahil sa liham, natanto niya na hindi kailanman huli ang lahat upang muling makipag-ugnayan sa mga naiwang ugnayan. Sa pagdating niya sa kanyang dating tahanan, ang puso ni Anna ay bumibilis sa mga alaalang bumabalik sa kanya. Nang kanyang binuksan ang pinto, isang matamis na amoy ng mga lumang alaala ang bumungad sa kanya, tila siya ay tinanggap muli ng kanyang nakaraan. Habang naglalakad siya sa mga silid, ang bawat sulok ay tila nagkukwento ng mga kwento ng saya at lungkot na kanyang naranasan. Sa kanyang pagtingin sa mga larawan, nagpasya si Anna na muling buhayin ang mga ugnayang naiwang nakabitin, tila isang pangako sa kanyang sarili na hindi na muling mawawala. Naisip niya na ang mga alaala ay hindi lamang dapat itinatago, kundi dapat ding ipagdiwang at balikan. Sa kanyang pagbabalik sa mga lumang damit na nakalagay sa maleta, pinili niyang tingnan ang bawat piraso bilang bahagi ng kanyang kwento. Naka- habang isinusuklay niya ang mga detalye ng kanyang mga damit, naisip niya ang mga pagkakataon kung kailan siya sumayaw kasama ang kanyang ama sa ilalim ng mga bituin. Nagpasya si Anna na ipagdiwang ang kanyang mga alaala sa isang espesyal na salusalo, isang pagkakataon upang muling ikonekta ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Sa kanyang pag-aayos para sa salusalo, inisip niya ang mga espesyal na pagkain at kwento na magdadala sa kanila pabalik sa kanilang mga alaala.
Sa araw ng salo-salo, unti-unting pumapasok ang mga bisita, bawat isa ay may dalang ngiti at kasamang saya ng pagkikita. Habang nagsimula ang salo-salo, ang bawat tawanan at kwentuhan ay nagbigay buhay sa silid, muling bumangon ang mga alaala na matagal nang natutulog. Maya-maya, nagpasya si Anna na ipakita ang isang lumang video ng kanyang ama na sumasayaw. Ang kanyang puso ay puno ng pananabik at nostalgia. Na habang ang mga larawan at musika ay nagbabalik ng mga alaala, ang buong silid ay naging puno ng damdamin, ang lahat ay sabik na sumama sa saya ng kanyang ama. Sa pagwawakas ng video, ang lahat ay bumangon at nagsimulang sumayaw. Tila ang diwa ng kanyang ama ay naroroon, sumasayaw kasama nila. Sa gitna ng sayawan, naramdaman ni Anna na ang kanyang ama ay kasama pa rin niya. Ang kanyang presensya ay ramdam sa bawat hakbang at ritmo. Habang ang musika ay patuloy na umuusbong, nagpasya siyang ihandog ang isang espesyal na sayaw para sa kanyang ama, isang pag-alala na puno ng pagmamahal at pasasalamat. Sa kanyang pag-indak, bawat galaw ay puno ng damdamin, tila siya ay nakikipag-usap sa kanyang ama sa pamamagitan ng sayaw. Kasabay ng kanyang sayaw, ang mga bisita ay nagtipon sa paligid, pinapanood siya na may paghanga at suporta. Ang kanilang mga puso ay pinuno ng inspirasyon. Sa huli, nang matapos ang kanyang sayaw, ang silid ay napuno ng palakpakan at sigawan, nagbigay pugay sa kanyang magandang pagbibigay honor sa kanyang ama. Naka ang kanyang mainit na ngiti, ang kanyang magiliw na haplos, ang kanyang walang tigil na pagmamahal. Alam niyang siya lang ang tanging nakakaunawa sa kanya. At determinado siyang mahanap siya muli, gaano man ito katagal. Habang umaalis ang tren, nagdesisyon si Anna. Hahanapin niya siya. Susubaybayan niya siya, nasaan man siya. Gagawin niya ang lahat para magkabalikan sila. Ang sa kanyang isip, walang hadlang na hindi niya malalampasan. Isang araw, makikita niya ang kanyang minamahal na muli. At sa pagkakataong iyon, walang anuman ang makakapigil sa kanila. Bawat hakbang ay puno ng pag-asa at muling pagkikita. Sa wakas, narinig niya ang pamilyar na boses sa hangin. Lumakad siya patungo sa direksyon ng tinig, umaasang muling makikita ang kanyang mahal. At sa huli, nagtagpo ang kanilang mga mata at alam nilang wala nang makapagbabalik sa kanila. Sa mga nagdaang pagsubok, nahanap nila ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Ngayon, handa na silang harapin ang anumang hamon ng magkasama. Ang bawat hakbang na kanilang tatahakin ay magiging bahagi ng kanilang kwento.
At sa bawat pahina, isusulat nila ang kanilang mga pangarap at alaala. Bawat alaala ay magiging patunay ng kanilang pag-ibig at katatagan. At sa paglipas ng panahon, madadala nila ang mga alaala sa kanilang mga puso. Ang saksi ang kanilang paglalakbay sa mga kwento ng pag-ibig na hindi kailanman magwawagi. Sa bawat bituin, naroon ang kanilang mga pangarap na sabay nilang itinaguyod. At sa kanilang mga puso, alam nilang ang pag-ibig ay walang katapusan. Kahit anuman ang mangyari, magkakasama silang haharapin ang hinaharap na may tapang. Dahil sa bawat hakbang, lumalakas ang kanilang pagmamahalan at pagkakaunawaan. Sa bawat pagdapo ng araw, muling nagbabalik ang kanilang pag-asa at inspirasyon. Sa paglipas ng mga taon, ang kanilang mga alaala ay nagsisilbing ilaw sa madidilim na daan. At habang sila'y naglalakbay, patuloy nilang binibigyang kulay ang kanilang kwento ng pag-ibig. Sa bawat stroke ng brush, naipapahayag nila ang kanilang mga damdamin at mga pangarap. At sa bawat nilikhang obra, nadarama nila ang lalim ng kanilang koneksyon. Sa kanilang mga mata, ang bawat kulay ay kwento ng kanilang buhay na magkasama. At iyon ang nagbigay sa kanila ng inspirasyon na ipagpatuloy ang kanilang sining. Ang habang ang kanilang kwento ng pag-ibig ay nagsilbing inspirasyon para sa iba, lumalawak ang kanilang mga pangarap. Sa bawat patak ng pintura, nagiging mas makulay ang kanilang komunidad at pagkakaibigan. At sa likod ng bawat obra, tayong lahat ay nagiging bahagi ng kwento ng pag-ibig at pagkakaunawaan. Dahil sa sining, natutunan nilang ang tunay na halaga ng pakikisama at pagmamahalan. Sa lahat ng ito, ang kanilang pag-ibig ay naging tulay sa mas malalim na koneksyon sa iba. At sa bawat bagong proyekto, nagiging mas makulay at mas masaya ang kanilang mga araw. Kahit anong hamon ang dumating, nananatili silang matatag at nagkakaisa sa kanilang layunin. At sa huli, ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa sining, kundi pati na rin sa pag-ibig at pakikipagsapalaran. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa iba na ipakita ang kanilang sariling sining at pagmamahal. At sa paglipas ng panahon, ang kanilang mga obra ay naging simbolo ng pag-ibig at pagkakaisa sa komunidad. Ang Naglakad siya sa mga lansangan hanggang sa sumakit ang kanyang mga paa, nagtatanong sa mga estranghero at tindero kung nakita nila siya. Nag-hire pa nga siya ng private investigator, ginamit ang kaunting pera na natitira niya, pero umahon pa rin siya ng walang dala. Matapos ang mga linggo ng walang kabuluhang paghahanap, si Anna ay nakaupo sa isang park bench, natalo. Palubog na ang araw, nagliliwanag sa lungsod, ngunit hindi niya ma-appreciate ang kagandahan nito.
Ang tanging naiisip niya ay siya at kung gaano niya ito na-miss. Akmang susuko na siya, may boses na tumawag sa kanya. "Anna?" Tumingala siya nang makita ang isang lalaking nakatayo sa harapan niya, bakas sa mukha nito ang pagkalito. "David?" Bulong ni Anna, halos hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Siya yon. Matapos ang lahat ng oras na ito, natagpuan niya ito. Sumugod si David at kinulong siya sa kanyang mga bisig. Niyakap siya ng mahigpit na para bang hindi niya ito bibitawan. "I can't believe it's really you," sabi niya na may halong emosyon ng boses. Ibinaon ni Anna ang kanyang mukha sa kanyang dibdib. Nag Ang mga luha ay umaagos sa kanyang mga pisngi. Ang sakit ng pagkawalay ay tila hindi matatagalan. "I missed you so much," umiiyak niyang sabi. Ang boses ay punong-puno ng damdamin na tila bumabalot sa hangin. "Akala ko mawawala ka na sa akin ng tuluyan." Ang mga salitang lumabas sa kanyang bibig ay tila isang sigaw sa loob ng kanyang puso. Dahan-dahang itinaas ni David ang kanyang baba at tumingin sa kanyang mga mata. Ang kanyang puso ay nag-aapoy sa pagnanasa na muling maramdaman ang koneksyon. "Hindi ako tumigil sa pag-iisip tungkol sa iyo, Anna," sabik niyang sinabi. Ang damdamin ay umaagos mula sa kanyang puso. "Nasaan ang mga sandaling aking pinapangarap, ang mga pagkakataong tayong dalawa ay magkasama?" Tanong niya, ang damdamin ay tila umuusok sa paligid. "Pinangarap kong muling yakapin ka, David," sagot niya. Ang mga luha ay patuloy na umaagos habang umaabot siya sa kanyang kamay. Ang alam mo bang may isang lihim akong itinatago, isang bagay na kailangang malaman mo? Matapang niyang sinabi. Nagliliyab ang kanyang mga mata sa tensyon. "Akala ko ay walang pagkakataon na ibabalik ang nakaraan, ngunit may pag-asa pa," nagpatuloy siya, ang kanyang boses ay lumalakas sa pagtitiwala. "Ang totoo, mayroon akong lihim na nag-uugat sa ating nakaraan na maaaring magbukas ng bagong pintuan para sa atin," dagdag niya, ang damdamin ay tila umaabot sa limitasyon. "Pagkatapos ng lahat ng ito, mahal pa rin kita," sambit niya. Ang mga salitang iyon ay tila isang napakalaking bigat na nahulog mula sa kanyang dibdib. "Ngunit may pamilya akong naiwang sa likod at ang desisyon kong gawin ito ay hindi madali," patuloy niya, ang kanyang tinig ay naglalaman ng takot at pasakit. "Naniniwala akong may paraan pa upang mapagsama ang ating mga puso," sabik niyang idinagdag, ang pag-asa ay muling umusbong sa kanyang boses. Ang ngunit kailangan mong malaman ang lahat ng katotohanan bago tayo makapagpatuloy, nagbabala siya, ang kanyang tono ay naging seryoso at tapat. "Ang aking tunay na ama ay isang estranghero mula sa nakaraan na hindi ko pa nakikilala," isinisiwalat niya. Ang damdamin ay nag-aalab sa kanyang tinig.
May mga lihim akong natuklasan na maaaring magpabago sa ating pananaw sa pamilya at sa ating sarili, dagdag niya, tila nagbigay linaw sa mga bagay na matagal nang nakatago. At sa kabila ng lahat, ang bawat hakbang ko ay naglalayong makahanap ng katotohanan at pagmamahal, sabi niya, ang kanyang boses ay puno ng pag-asa at determinasyon. Umaasa akong handa kang samahan ako sa paglalakbay na ito, kahit na puno ito ng mga hindi tiyak na bagay, sinabi niya, ang kanyang tinig ay puno ng pagkakabahan ngunit may tiwala. Sasamahan kita, kahit gaano pa kahirap ang daan, sagot niya, ang kanyang puso ay puno ng tapang at pag-ibig. Ang ngunit kailangan nating simulan ang lahat sa pamamagitan ng pagtutuklas ng mga dokumento at tala mula sa mga lumang pamilya, sabi niya, umiinom ng panibagong lakas mula sa kanilang samahan. Sa bawat piraso ng impormasyon, lumalaki ang ating pagkakataong malaman ang katotohanan, patuloy niya, ang sigasig ay bumabalot sa kanyang mga salita. Narito ang isang larawan ng aking lola, mukhang may hawig siya sa akin, sabi niya, ang kanyang tinig ay puno ng tuwa habang ipinapakita ang imahe. Maaaring ito ang unang hakbang patungo sa pagtuklas ng mga koneksyon na matagal nang nakatago, patuloy niya, ang kanyang boses ay puno ng pangako at pananabik. Ngunit kailangan nating mag-ingat dahil ang ilan sa mga katotohanan ay maaaring masakit, babala niya. Ang kanyang tono ay nagiging malumanay at maingat. Sa kabila ng panganib, handa akong harapin ang anuman para sa ating kinabukasan, sagot niya. Ang kanyang determinasyon nagbubunsod ng lakas sa kanilang samahan. Ang magkasama, maaari nating tuklasin ang bawat pahina ng ating nakaraan at gawing aral para sa hinaharap. Dag ang kanyang ngiti ay nag-aanyaya ng positibong pananaw. Ang mga larawan at kwento ay hindi lamang bahagi ng ating nakaraan. Sila rin ay mga gabay sa ating landas, pahayag niya. Ang kanyang tinig ay puno ng pag-asa at inspirasyon. Isang misyon ang ating ginagawa, isang paglalakbay na magdadala sa atin sa mga lugar na hindi pa natin nasusubukan. His words carry an adventurous spirit, igniting a sense of purpose within them. Ngunit hindi lamang tayo mag-isa. Ang ating pamilya at mga kaibigan ay kasama natin sa bawat hakbang. Aniya, ang sigla ng kanyang tinig ay nag-uudyok sa kanilang pananaw. Habang pinagsasama-sama natin ang mga detalye, makikita natin ang tunay na kwento ng ating lahi.
Please like and subscribe to my channel. All good.